Good morning, guys. So, ngayon is episode six na tayo. Uh, kikwento ko lang ngayon ang aking um, journey. So, before, sa yate ako nagtatrabaho at nakatira. And yun na yung pinakabahay ko, ten years. So, dati-rati, pag pumapasok ako ng iba't ibang bansa, ang gamit ko ay ang aking passport at syempre ang aking Seaman's Book. Ayan. Dahil dati po akong seaman's, seaman. So ngayon, um, kung dati-rati ay every, every year, umuwi ako sa Pilipinas para mai-process yung aking Seaman's Book, yung aking kontrata. So, pagka-process ng aking kontrata, hindi naman ako pwedeng pumasok dito sa ibang bansa kung wala akong Schengen visa. Ayan. Yung Schengen visa, ganyan guys. Ayan. Yan. Yan ang gamit ko every year kapag ka pumupunta ako dito sa ibang bansa, lalo na dito sa Europe. And then ngayon, syempre, yung aking boat life is over. Ang pagbabarko ay over. Ngayon ay isa na akong resident dito sa Holland. So, ito na yung gamit ko. So, passport at eto. Ayan, dahil dito ko nahanap ang aking ka-love team. So, in-apply niya ako ng permit. Actually, hindi naman siya ganun kakomplikado kasi okay naman yung mga documents ko at documents na pinakita namin sa embassy. And naaprubahan ako nito within uh, six months. Six months lang yan. So, ito ay citizen na ako sa Netherlands. Ayan, guys. So, ang next nating, uh, next kong episode actually, or not, not episode, ang ikikwento ko ngayon ay ang paghahanap ko ng trabaho. Natural. Dito kasi, dito kasi sa Holland, kailangan kumikita ka. Kasi, kailangan mong bayaran yung insurance mo every month. So, syempre, papadala pa sa Pilipinas, sa aking pinakamamahal na anak. And, um, kailangan mong gumawa ng paraan. Hindi yung pwedeng umupo ka lang dito sa, sa bahay. Dahil wala kang kasama. Dahil lahat ng tao dito ay nagtatrabaho. So, ang isa sa mga ginagawa ko dito ay ang, syempre, nag-aaral ako para magkaroon ako ng bachelor degree. Yan. Pagkakataon ko na para mag-aral dahil hindi naman ganun ka-busy yung aking buhay dito. At the same time, maghahanap ako ng trabaho. So, samahan niyo ko guys kung paano ang maghanap ng trabaho and wish me luck.
So, andito na tayo sa Google, guys. So, kailangan ko lang i-enter ang trabahong gusto kong hanapin. So, actually, nag-search na ako kanina lang, pero papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa.
Ayan, tourism industry ang pinili ko kasi syempre yan lang din yung isa sa mga pinakamahaba ko na experience sa buhay ko dahil I'm always traveling. So pagkatapos kong i-enter yan, lumabas lahat ng mga different companies. Ayan. Sa mga companies na yan, pwede kang mamili dyan at mag-apply. So may napili na akong company, kaya hindi ko na ipapakita lahat dito dahil kundi medyo mahaba-haba yan. So, ang nakita kong company ay ito. Um, dali. Ito. Uh, dali guys. Uh, tourism. Ayan. Ito yung company na napili ko. Ito. Ayan. So, nung nakita ko na yung website nila, nag-press ko lang yung application, yung apply, tapos sinend ko yung C V ko. Ayan, kasi nakita ko yung kanilang website, maganda. At uh, ito ay tungkol dun sa mga tours sa Amsterdam, yung pinaka-city ng Holland. Ayan, meron silang bus tours, meron silang uh, river cruise, ice bar, so napakadami. So interested ako malaman kung ano yung pinaka maibibigay ng Holland na ano uh, tour. At I think mag, uh, mag i-enjoy ako dito. So tara, tingnan natin kung matatanggap tayo dito. Ayan, applyan natin.
Hello guys! So, ngayon, i-check natin yung email. I think nag-email na sila. So, basahin natin para kung confirm na meron tayong interview. Yan. Ayan guys, siguro naman nabasa nyo yung email na meron tayong interview. Nakapag-reply sila agad, which is really good kasi napakabilis ng um, response. So, wish me luck sa aking interview at I hope maipasa natin ang interview at makakuha na tayo ng job. Ayan. Abangan nyo.
So, one thirty na. Kailangan ko na umuwi. Kailangan ko tignan kung anong train ang aking sasakyan. So, ito yung sa loob. Tignan natin. Hoorn. Sprinter. one thirty-six. one thirty-six, one. one twenty-six. Ayan guys, ito yung mga iba-ibang train nila dito sa Holland. Ayan. Ito ang itsura ng train station nila. So, ayan, isa sa mga train yan. Di ko alam. Dito naman kasi alam ko may freedom sila mag-drawing kung ano-ano eh. Pero selected area lang. Tapos ito naman yung pinaka-train nila. Ayan, parang bullet train. So, tapos na ako mag-shopping. Ayan.
And guys, so tapos na yung interview. So actually, galing na ako doon. Uh, dumating na ako noon ng nakaraang araw. So, eto review ko na lang. So pagdating ko sa bahay, nag-email na sila agad na syempre, good news dahil natanggap daw ako sa trabaho at um, mag-i-start na ako. Pero uh, ang pinakamaganda doon sa trabaho na yon is yung sarili mo yung oras mo. Kung kailan mo gusto magtrabaho, pwede. At kung kailan, kung kailan ka nila kailangan, uh, tatawagan ka nila. Pag hindi ka naman available, pwede rin. Kaya at least magawa ko pa yung schooling ko. At saka syempre yung aking negosyo sa Philippines. And isa pa, may part-time job na ako. So, all in at save, save, save. Kaya guys, uh, tingnan natin yung aking email. And um, of course, it's uh, a very good news. And another episode kapag uh, ano na, um, start work ko na. Episode seven.